Ayan guys, nandito ako ngayon sa bilihan ng mga yero at saka ng mga tools. Meron na akong binibili. Ang mahal ng bilihin, guys. Pabili po! Welcome back, guys! Shout out! Hello po!
Tatlong yero. Tatlo ba?
Ate, magkano po ang yung yero? Oo, di dose?
Di dose, di dose. May kulay? Wala, wala.
Eh, wala na yung normal lang.
six hundred sixty, ma'am. Tatlo lang.
Wala nang discount yun?
Wala po, six five po. Tatlo lang ang bibili ko. Mura na po yan.
Tatlo.
Sa isang lenso.
Yun na yung haba nun?
Sa isang lenso.
Tsaka daw lenso. Ano ba yung lenso?
Lenso.
Ano po yung, magkano yung lenso, ate?
Hindi masyado makapal yung lenso. Gauge twenty-four po yun, ma.
Ha?
Gauge twenty-four. Kapal.
Anong, anong gauge twenty-four?
Ang kapal po niya, ma. Makapal. Hindi na, hindi na yung rin ng wire.
Tsaka alin ay?
Yung gagamitin mo isasaksak. Tatawagin ko si si Dominic bukas.